The U.S. military intercepted Russian and Chinese bombers in international airspace off of the coast of Alaska.
Passed through the Taiwan Strait on Wednesday. Ship tracking website Marine Traffic shows
Kumusta, mga kasaliksik? Ang Canada ay nagpadala ng isang barkong pandigma na dumaan sa Taiwan Strait upang ipakita ang kanilang paninindigan para sa isang bukas na rehiyon ng Indo-Pacific. Nagdulot ito ng negatibong reaksyon mula sa China na nagsabing ang aksyon ng Canada ay nakasira sa kapayapaan. Ayon sa Ministry of Defense ng Canada, ang barkong pandigma na HMCS Montreal ay kamakailan lang dumaan sa Taiwan Strait bilang bahagi ng kanilang normal na operasyon. Sinabi ng kanilang Defense Minister na ang hakbang na ito ay nagpapakita ng kanilang dedikasyon para sa isang malaya, bukas at inklusibong rehiyon ng Indo-Pacific. Sinabi ni Defense Minister Bill Blair na alinsunod sa kanilang Indo-Pacific Strategy, pinapalakas ng Canada ang presensya ng Royal Canadian Navy sa rehiyon ng Indo-Pacific. Ito ay bahagi ng plano ng Canada para sa rehiyon na inanunsyo pa nila noong 2022. Ayon kay Li Shi, tagapagsalita ng People's Liberation Army's PLA, Eastern Theater Command, ang pagdaan daw ng Canadian frigate noong Hulyo 31 ay nagdulot ng kaguluhan at kawalan ng kapayapaan at katatagan sa Taiwan Strait. Dagdag pa niya, ang mga tropa ng China ay palaging alerto at handang tumugon sa anumang banta at provocation na gagawin ng ibang mga bansa. Ipinaglalaban ng China ang kanilang pag-aangkin sa soberanya sa Taiwan na may sarili nitong demokratikong pamahalaan. Sinasabi kasi ng China na may jurisdiction sila sa Taiwan Strait, isang daan ng tubig na may lapad na halos 180 kilometro. Subalit, hindi naman ito kinikilala ng Taiwan at ng United States na nagsasabing ang Taiwan Strait ay isang international waterway o daan ng tubig na dapat malayang magamit ng lahat ng bansa sa ating mundo. Madalas dumaan ang mga barkong pandigma ng United States at paminsan-minsan ang mga eroplano ng US Navy sa Taiwan Strait. Karaniwang mga isang beses bawat buwan. Sa kabilang banda, mas bihira naman ang pagdaan ng mga barkong pandigma ng Canada sa Strait. Noong Nobyembre, ang destroyer ng US na USS Rafael Peralta at ang frigate ng Royal Canadian Navy na HMCS Ottawa ay nagsagawa ng magkasamang pagdaan sa Strait.
Noong Hunyo ng nakaraang taon din, isa pang magkasamang pagsasanay ng Amerika at Canada sa Taiwan Strait nang biglang may isang barkong pandigma ng China ang lumapit na merong 150 yarda ang layo sa isang US destroyer. Ang insidenteng ito ay tinawag ng Pentagon na hindi ligtas, na nagpapahiwatig ng potensyal na panganib o tensyon na dulot ng ganitong kalapit na distansya ng mga barko. Ayon sa Ministry of Defense ng Taiwan, ang militar ng isla ay may ganap naman na kontrol sa kanilang nakapaligid na dagat at himpapawid habang dumaraan ang Canadian frigate mula hilaga patungo sa timog ng Taiwan Strait. Sinabi nila na normal ang sitwasyon at walang naganap na insidente. Pero para mas lalo pa nating maintindihan sa konteksto ng geopolitics, bakit nga ba nakakaalarma ang ganitong mga aksyon? Ang pagdaan kasi ng mga banyagang barkong pandigma sa Taiwan Strait ay isang sensitibong usapin dahil nga inaangkin ng China ang Taiwan bilang bahagi ng kanilang teritoryo. Pero ang United States at mga kaalyado nito kagaya ng Canada ay nagpapakita ng suporta sa Taiwan sa pamamagitan ng pagdaan ng kanilang mga barkong pandigma sa strait upang ipakita ang kanilang paninindigan para sa kalayaan ng pag-navigate sa rehiyon. Sinusubaybayan ng iba't ibang mga bansa ang ginagawa ng Canada at United States sa rehiyon. Ang mga bansang kasapi ng ASEAN at iba pang mga bansa ay may iba't iba namang mga opinyon tungkol dito. May mga bansa na sumusuporta sa kanilang ginagawa, habang ang iba naman ay maingat para hindi lumala ang tensyon sa rehiyon. Ang Taiwan Strait ay isang napakahalagang daanan para sa kalakalan. Mahalaga na malayang makadaan dito ang mga barko dahil nakatutulong ito sa ekonomiya ng maraming bansa. Ang presensya ng mga barkong pandigma ng ibang mga bansa ay nagpapakita ng kanilang pagsuporta para sa kalayaang ito. Ang tensyon sa pagitan ng Taiwan at China ay nagsimula pa noong natapos ang Chinese Civil War noong 1949. Noong mga panahon na ito, ang gobyerno ng nationalist ay tumakas papuntang Taiwan pagkatapos silang matalo ng mga komunista ng China. At mula nga noon, itinuturing ng China ang Taiwan bilang isang probinsya na naghihimagsik lamang. Kaya naman nais nilang makuha ulit ito. Samantala, ang Taiwan ay nagpapanatili ng sarili nilang gobyerno at sistema ng demokrasya. Pero hindi lamang nga sa dagat nagtatapos.
The U.S. military intercepted Russian and Chinese bombers in international airspace off of the coast of Alaska yesterday.
Ang hidwaan ng China, Amerika at Canada.
Officials say two Russian
Dahil nito nga lamang nakaraan, ang North American Aerospace Defense Command o NORAD ay nagsagawa ng interception sa dalawang Russian at dalawang Chinese bombers na lumilipad sa Alaska noong Miyerkules. Ayon sa isang defense official ng US, ito ang unang pagkakataon na ang dalawang bansa ay na-intercept habang magkasamang nag-ooperate.
Ang mga bombers na ito ay nanatili sa international airspace sa Alaska's Air Defense Identification Zone o ADIZ at hindi naman itinuturing na banta ayon sa pahayag ng NORAD. Ang US at Canada na magkasamang bumubuo sa NORAD ay nag-intercept sa mga Russian Tu-95 Bear at Chinese H-6 bombers. Hindi pumasok ang mga aircraft sa sovereign airspace ng US o Canada, ayon ito sa NORAD. Ito rin ang unang pagkakataon na ang H-6 bombers na isang derivative ng older Soviet bombers ay pumasok sa Alaska ADIZ, ayon sa defense official. Ang interception ay isinagawa ng US F-16 at F-35 fighter jets, pati na rin ng Canadian CF-18 fighter jets, ayon sa defense official. Meron din namang support aircraft na kasama sa interception. Noong Huwebes, sinabi ng Defense Ministry ng China na ang Chinese at Russian Air Force ay nag-oorganisa lamang ng isang Joint Strategic Aerial Patrol sa relevant airspace ng Bering Sea bilang bahagi ng umiiral na annual cooperation plan sa pagitan ng dalawang militar. Ayon kay Zhang Xuegang, spokesperson ng ministry, ito ang ikalawang patrol na inorganisa ng dalawang militar mula noong 2019 na layuning subukin at pahusayin ang antas ng kooperasyon sa pagitan ng dalawang air forces, pati na rin ang pagpapalalim ng strategic mutual trust at practical cooperation sa pagitan ng dalawang bansa. Sinabi naman ni Zhang na ang aksyon na kanilang ginawa ay hindi naman laban sa ibang bansa. Sinabi niya na sumusunod naman daw sila sa naaangkop na batas at kaugalian sa buong mundo at walang kinalaman sa kasalukuyang kalagayan sa international at regional situation. Ayon naman sa Russian Defense Ministry, ang Joint Patrol ay lumipad sa ibabaw ng Northern Pacific Ocean kasama ang makitid na Bering Strait na naghihiwalay sa silangang Russia mula sa Alaska. Ang mga piloto at crew mula sa Russia at China ay nagtrabaho ng magkasama upang mapabuti ang kanilang kooperasyon sa lahat ng aspeto ng kanilang air patrol sa bagong lugar na kanilang tinatahak. Ayon pa sa ministry, ito ay bahagi ng kanilang layunin na mapahusay ang kanilang pagsasanay sa magkatuwang na aksyon. Sa pagsasanay na ito, ginamit ng Russia ang kanilang Su-30SM at Su-35S fighter jets. Ang kabuoang tagal ng pagsasanay ay tumagal ng higit sa 5 oras. Ang isang video na inilabas ng Ministry of Defense ng Russia ay nagpapakita ng mga bombers mula sa Russia at China na magkasamang lumilipad. Sa parehong video, makikita rin ang pag-intercept o pagharang ng mga eroplano mula sa US at Canada sa mga bombers na ito.
Ayon sa Russia, ang pagsasanay na ito ay bahagi lamang ng kanilang military cooperation plan para sa taong 2024. Nilinaw nila na ang exercise na ito ay hindi nakadirekta laban sa anumang ibang mga bansa. Natanong nga rin ang Defense Secretary na si Lloyd Austin ng Amerika kung ang pag-intercept ng US at Canada sa mga bombers ng Russia at China ay isang halimbawa ng pagte-testing ng dalawang bansa sa US, lalo na pagkatapos ng desisyon ni President Joe Biden na umatras sa 2024 presidential race. Sinabi ni Secretary Austin na ang Russia at China ay palagi naman silang sinusubukan. Gusto nilang alamin ang kakayanan ng US at hindi na ito bago sa kanila, ayon sa kanya. Sa isang press conference pa sa Pentagon, binigyang diin ni Secretary Austin na palaging sinusubok ng mga kalaban ng US tulad ng Russia at China ang kanilang kakayahan. Dagdag pa niya, hindi na nakakagulat sa kanila ang mga ganitong pagsubok. Ipinaliwanag ni Austin na maingat nilang sinusubaybayan ng mga eroplano ng Russia at China. Ang kanilang puwersa ay handang mag-intercept o humarang sa mga ito anumang oras na nagpapakita ng kanilang kakayahan sa pagmamatyag at kahandaan ng kanilang militar. Ayon kay Austin, ang pinakamalapit na distansya na narating ng mga eroplano ng Russia at China mula sa baybayin ng Amerika ay nasa 200 milya. Dagdag pa ni Austin, kumpiyansa siya na ang NORTHCOM o US Northern Command at NORAD o North American Aerospace Defense Command ay handang-handa sa anumang hamon mula sa anumang direksyon at handa silang mag-intercept o humarang sa mga ito. Binanggit din ni Austin na ang US ay nag-aalala sa lumalalim na ugnayan ng Russia at China, lalo na dahil sa suporta ng China sa digmaan ng Russia laban sa Ukraine na itinuturing ng Amerika na illegal at hindi naman kinikailangan. Sinabi ni Austin na patuloy nilang susubaybayan ang magiging takbo ng relasyon sa pagitan ng Russia at China sa hinaharap. Ang paglipad ng mga eroplano ng Russia sa Alaska's Air Defense Identification Zone o ADIZ ay hindi na bago. Noong Mayo kasi, nagpalipad ang Russia ng apat na eroplano sa Alaska's ADIZ. At ayon sa NORAD, ang ganitong mga paglipad ay regular nang nangyayari. Bagaman regular na ang presensya ng Russian aircraft sa lugar, ang presensya ng Chinese aircraft ay isang bagong pangyayari. Noong Marso, sinabi naman ni General Gregory Gillot, pinuno ng US Northern Command, na ang China ay nagpapakita ng intensyon na magpadala ng kanilang aircraft patungo sa Arctic at inaasahan niyang makakakita ng Chinese aircraft sa rehiyong iyon sa lalong madaling panahon ngayong taon.
Sa isang pagdinig ng Senate Armed Services Committee, sinabi ni General Guillot na nakikita niya ang interes at determinasyon ng China na mag-operate sa Alaska. Ayon pa kay General Guillot, ilang beses na nilang napapansin ang presensya ng China, lalo na sa mga operasyon nito sa dagat, na kadalasan ay sinasabi daw ng China na para sa technical o scientific research lamang. Pero naniniwala ang Pentagon at Amerika na meron itong planong militar na tinatago lamang ng China. Kaya naman, hindi na nga malabo ang pagdami ng mga Chinese aircraft o maging ng mga barko ng China sa rehiyon at patuloy lamang ito madadagdagan sa paglipas pa ng mga taon. Sinabi ni General Guillot na ito ay isang malaking alalahanin para sa kanila, nagpapahiwatig ng potensyal ng banta sa seguridad. Tinuturing kasi ng China ang sarili nila bilang isang near Arctic state. Ibig sabihin ay malapit sila sa Arctic region. Dahil dito, nagsusumikap sila na palawakin ang kanilang presensya sa malayong hilaga, lalo na sa pamamagitan ng pakikipagtulungan sa Russia. Tila ba gusto na rin ng China na angkinin ang ilang bahagi ng Alaska dahil nga sa katotohanan na pagtitignan natin sa mapa ay halos magkalapit lang sila. Sinabi naman ni Senator Sullivan ng Amerika na ang Alaska ay pangunahin na ngayong target ng mga agresibong galaw at plano ng Russia at China na nagtutulungan. Binabalaan niya na magpapatuloy pa ang kanilang magkasanib na operasyon sa paligid ng Alaska, kaya kailangan nilang patuloy na maghanda.